Rice box negosyo ba ang gusto mo? Tingnan nyo naman, pati lalagyan maganda din ito. Sa one fourth kilo ng chicken breast mo, limang order ang magagawa mo. May ulam ka na, tapos yung kanin Java rice pa. Ready na ba kayong magnegosyo kahit nasa bahay lang kayo? Kung ready na kayo, tara! Intro muna tayo. Kung bago ka sa channel ko, please click the subscribe button and the notification bell icon para ma-update kayo sa susunod nating mga video. Mmm, sarap, tamis. Oh yes. Magpainit tayo ng mantika. Tapos, igisa natin yung buto ng atsuete. Bale, ito magpapakulay dilaw sa ating kanin. Tapos, tanggalin natin yung mga buto at iset aside muna natin to. Ngayon naman guys, magsaing na tayo. Konti lang ang isasaing ko kasi sample lang naman ito. Tsaka ngayong twenty twenty-four, nagda-diet na ako. Dahil imbis na lumaki ang mga muscles ko, yung bilbil at pisngi ko ang lumalaki dito. <laughs> Naglagay lang ako ng bawang pampalasa at konting asin. Ibuhos na natin yung atsuete oil. Mas madali ito dahil sinaing ang ginawa ko. At habang hinihintay natin maluto, pwede na din natin i-ready yung manok na ipipirito. Pero bago tayo magpirito, yung mayo garlic sauce muna ang gagawin ko. Sa tatlong kutsarang mayonnaise, maglagay tayo ng dalawang pirasong bawang, konting asin, paminta pampalasa, isang kutsaritang asukal, at konting tubig. Haluin natin ito mabuti para mag-combine ng mga ingredients natin. Guys, ilalagay natin to sa piping bag. Pero kailangan kong salain yung bawang para hindi bumara sa piping bag ko. So, okay na to. Next, hiwain natin sa gitna yung chicken breast. Kailangan sakto lang ang nipis nito para hindi puro breading ang malasahan dito. Gawin na natin yung breading. Isang tasang harina ang gagamitin ko. Then, limang kutsarang breading mix. Isang kutsaritang paminta. At isang kutsaritang asin. I-mix lang natin ito mabuti. Tapos, kuha tayo ng limang kutsarang breading dahil ito yung gagawin nating batter. Naglagay din ako ng isang pirasong itlog. At konting tubig. Kailangan medyo malapot yung mixture nyo. Balikan muna natin yung sinaing dahil luto na yung ating kanin. Haluin lang natin para magpantay ang kulay nito. O diba? Ang sarap ng itsura. Isawsaw natin sa batter yung ating manok. Then, balutan natin to ng breading. Kailangan mabalutan nyo to ng todo. Piga-pigain natin at pagpagin.
Magpainit na tayo ng mantika. Tapos pirituhin natin yung mga manok into medium heat hanggang sa mag-golden brown ito. So, okay na to. Ilagay muna natin sa strainer para matanggal ang excess oil. Hiwain na natin yung manok into bite size. Guys, napakalutong ng labas nito, pero yung loob, juicy po ito. Heto yung lalagyan na gagamitin ko. Ilalagay ko na lang sa comment section kung saan ko nabili ito. Yung pinakamaliit na size lang ang ginamit ko dito. Bale, nilagay ko ng Java rice at yung chicken natin. Next, yung mayo garlic sauce naman. Promise guys, masarap talaga ito. Tapos, kikita pa kayo. Heto na ang ating chicken rice box. Try nyo na din ang recipe na to na pang negosyo. Pwede mong ibenta ng sixty pesos ang kada order nito. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ingat po kayo palagi and God bless. Bye-bye. Bye-bye.